Mga kababayan, alam kong damang-dama nyo ang kahirapan. May mga kababayan tayo na nananahimik na lang, uh, hindi na lamang nagsasalita sapagkat magsalita man sila, eh wala na rin naman sila magagawa. Ang ibig ko pong sabihin dito mga kababayan, sa sistema ng gobyerno ngayon, lahat ng klase ng mga bilihin nagtaasan, 'di ba? Wala silang magawa. 'Di ba? Sobrang mamahal ng mga bilihin. Lahat ng klase ng mga bilihin, kahit saan daan, saan ka pumunta ng market ngayon, ang mamahal. Mapagulay, mapa-ingredients ng mapa, mapa, mapa mga ingredients mga kababayan, ang mamahal, mapakarne, lahat, lahat ng klase, bigas, lahat ng mga klaseng bilihin mga kababayan, ang mahal. <laughs> Alam nyo mga kababayan, gusto kong umiyak. Ha? Pero nilalabanan ko lang din ang sarili ko. Hindi ako naiyak para sa sarili ko. Ha? Naiiyak ako sa kalagayan ng mga kababayan nating mga mahihirap. Diba? <clears throat> Ito lang mga kababayan, sample ko lang. Kanina, bumili ako ng isdang tilapia. Tatlong piraso lang yun mga kababayan na halagang halagang two hundred pesos na yun mga kababayan. Tatlong piraso lang yun. Ngayon, bumili ako ngayon ulit ng, bumili naman ako ngayon ng nyog. Diba? Eh syempre gagataan ko yung tilapia eh. Oh, halagang forty pesos, maliit lang yun. Syempre para gusto ko lang makatipid, isang piraso lang binili ko. Magkano na? two hundred forty na. Ngayon, syempre, pag ako, pagka ako nagugulay o mapasinabawan man yan, hindi nawawala dyan yung okra at saka ang saluyot. Bumili nga, bumili ako ngayon ng dalawang tali ng saluyot, sampung piso ang isang tali, bali dalawang binili ko. Umabot na ng magkano na mga kababayan? two hundred sixty na. Diba? Plus bumili ako ng dalawang tali ng okra, sampung piso ang isang bigkis, magkano na mga kababayan? two hundred eighty na. Oh, eto, syempre hindi mawawala yung mawawala yung sibuyas diyan. Bumili ako ng halagang twenty, twenty pesos na sibuyas, uh, na, na uh, kamatis, kamatis, ayun. two hundred, ano, twenty pesos, magkano na mga kababayan? three hundred na. Oh, isipin niyo 'yun mga kababayan. Bumili pa ngayon ako ng bumili pa ako ngayon mga kababayan ng sibuyas, twenty pesos. Magkano na? Ha? three hundred twenty na. Oh, bumili pa ako ngayon mga kababayan sibuyas ng halagang twenty pesos, three hundred forty na. Oh, di ba?
Tapos, bumili pa ako ngayon ng, ano mga kababayan ha, bumili pa ako ng uh, uh, bawang, paminta, at marami bitchin, ha, at saka, yung, eto na mga kababayan, sa mamahal na mga bilihin ngayon mga kababayan, yung ordinaryong mahihirap, lalong-lalo na yung mga talagang halos hindi naman kumikita ng sapat, ay kung nangungupahan pa ng bahay, hindi na mabibili, hindi na nila kayang bilhin. Hindi na nila kayang bilhin yung mga presyo ng mga bilihin ngayon sa administrasyon ngayon mga kababayan. Hindi ako naninira, ha? Kundi ako mga kababayan, kinukomento ko lang dito yung mga sa, sa hirap ng buhay ng ating mga kababayan, na itong kalagayan ng ating mga mahirap, hindi ito maarok, hindi ito maabot ng mga nanunungkulan ngayon, ha? Mas inuna pa nila yung manira, mag-away, mang- mang-away ng mga politiko, ng mga kalabanin ng mga Duterte, kung ano-ano mga ibinibintang, kung ano, ay naku mga kababayan. Dapat ito ang inuuna ng mga administrasyon ngayon, yung kahirapan ng buhay. Kahirapan ng mga Pilipino, mga bumoboto sa kanila, nagluklok sa kanila dyan mga kababayan. Yung halaga ng mga bilihin ngayon, hindi na kayang bilhin yan ng mga ordinaryong mahihirap ng mga kababayan na natin. Ha? Na hindi naman kumikita ng sapat. Um, ay naku mga kababayan, <laughs> gusto ko talagang maiyak mga kababayan, pinipigilan ko lang. Naawa ko sa mga kababayan natin. Kung kami nga, hindi naman kami, hirap din kami sa buhay, damang-dama namin ang hirap. Hindi na kaya, ito mga binili ko lang kanina, hindi ito kaya bilhin mga kababayan eh. Ulam lang namin ng tanghali ito. Tapos ito, mga kababayan, yung mga mahihirap na kababayan natin, hindi na nila kayang bilhin to, mga kababayan. Hinding-hindi na.